Ayan, magprito naman tayo ng ano guys, no? Galonggong. Ayan, nakaluto na ako. Ayan. Hindi naman natin paksiwin ating ating iprito na naman yan. Gusto yan ng mga anak ko, prito. Sausaw sa toyo mansi. Ayan. Yun lang yung paano yan. Kasi pag binaliktad natin yan ng alanganin, no? Dapat ganito na natin yan. Ayan, ganyan ako magprito. Minsan na toasted. Sobrang crunchy. <laughs> Ayun naman ang anak ko. Diba? Kaya kailangan ganyan lang siya. Malambot pa yung ano niya. Yung laman ba, hindi sobrang lutong. Ayan. Ayan, pag ginalaw natin yan, oh, di ba? Malambot pa. Ayan, baliktad na pala natin ang ating piniritong dilingging. <laughs> Ayan, yan, di ba? Gabi na guys, ngayon lang ako nagluto. Ayan, di ba? Matin pa, ay nagpa-premiere pa ako. Ayan. Ginabi na.
Yan na yung ano natin.
Kain na kami. Ayan, ang ating pritong galonggong. Ayan. Alam niyo guys, kahit di yan bangus, no? Tumatalsik. Nakakatakot. Nakakatakot yung ano, mantika. Ayan. Lagyan natin ng kamatis. <laughs> Naghiwa na ng kamatis. Ayan. Masarap din yan kamatis eh. Partner dito. Ayan. Maluto na yan. Ayan guys, kung nagustuhan nyo ang aking video, pa-like and comment and follow. Thank you for watching my vlog.